Good morning mga katropa. Ayan, magandang magandang araw sa ating lahat, no? Araw ng Lunes, unang araw ng linggo. So ito, may cleaning tayo. Check ng evaporator kung may leak dahil bawas na ang refrigerant. So tara po, panoorin niyo po. Ayan mga katropa, at tinatanggal na ni Sir MJ yung fitting, no, dito sa harapan, evaporator niya. So ayan po. Ito nga pala mga katropa, no, ay 2019 model, no, Innova. So ito sa loob, tinatanggal na rin nila. Ayan. Si Xerox ni Diwata at saka si Sir John. Kalas na yung dashboard mga katropa. Ayan. Araw-araw mga katropa, no? Ganito nang ginagawa natin. Dahil halos lahat na ng unit. Ayan, pagka ibinaba ang evaporator kagaya nito, walang refrigerant, ay kailangan ng ibaba. So hindi na kayang-kaya na sinasabi nila mga katropa na dukot-dukot. Oh, malabo po dito ang dukot mga katropa. Ayan. Paano mo dudukotin itong laki-laki ng housing ng evaporator nito? Isang buong mahaba yan mga katropa. Ayan, simula dito hanggang dun. Paano mo mailalabas yan? So ayan, at inuunti-unti na. Pero yan yung panlikod.
Yan po, papalitan po natin yung dalawa. Sobrang dumi na at may butas. Ayan. So, hindi na po tatagal yan mga katropa, yung ganyan, ano? Ganyang itsura. Wala pang 2 months, sira na naman na aircon ni sir. Kaya papalitan na natin yung dalawang yan. So, ayun. Kukuha lang tayo ng pamalit. Ayan mga katropa, ipapalit natin. Bagong evaporator. Ayan ay para dito sa modelong Innova. So yung mga katropa, ikakabit na po yan. Ayan, at assembly na ni Sir Noli. Sir Noli! Kamag-anak ni Diwata. Ayan. Ayun, may laman pa mga katropa. Ayan o, nasirit. Kinakabit na mga katropa. Ayan. Kabit na. Yan na nga mga katropa, no? So tapos na, ayan. Lumalamig na. So ayun, nakumpleto naman na natin. Palit po tayo ng evaporator, no? Harap at likod. Tapos ito, cabin filter, ayan, may warning pa na ano, bago. Meron pa siyang warning. So ayun, salamat ng marami mga katropa sa patuloy na pagsuporta sa ating video. Salamat ng napakarami, no? Sana palagi pa kayong nasa mabuting kalagayan. Huwag niyo lang kalimutan, no? Mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!